Ano man ang kahinatnan nitong aking uh, motion na bawiin sana yung contempt, ang mahalaga sa akin dito, ay pinaglalaban ko to kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo, hindi ito usapin ng kaibigan ko, si, si pastor. Hindi yon, walang ganong klaseng ano, uh, hiwalay yon. Ang, ang aking paniniwala dito, uh, ito ay nasa D O J na. Uh, hindi naman siguro kalabisan kung hingin natin sa ating mga kasama na wag nang ahi, dalawang sangay ng gobyerno pa ang gagawa ng investigasyon. Merong judiciary, meron pang uh, House, meron pang Senate. Parang ano yon, uh, sa resources ng gobyerno, parang eh, nandun na sa isang, uh, uh, parang masyadong magastos ba sa aking palagay. Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin ng palalimin natin ng palalimin ng, ng umaabot sa iskandalo, eh parang para sa akin, ano, malinaw na, ano ba to? Parang sa konstitusyon natin, meron talagang paghihiwalay ng Estado at religion. Dito, sa nakikita ko, pagka nagpatuloy sa ganitong proseso, parang sinasaklawan na ba natin, magkakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi sa ang papunta at papunta na to eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, napupunta na doon sa buong uh, organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano, total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon, sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa. Aba, eh, siguro, pagkatapos nilang magdesisyon at kung ano ang ilabas ng, ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Pero siguro sa pagkakataong ito, pinakamainam dito, eh, para sa aking paniwala, inuulit ko po, nirerespeto ko, ginagalang ko, para sa akin, karapatan ni Senator Risa Hontiveros na ilaban ito. Eh, ako din po ay may opinion. At yan ang opinion ko. Nandyan na yan sa D O J, iwan na natin sa kanila.